Sa malalayong burol ng probinsya ng Tabango, kilala ang lugar na ito sa mga kwentong kababalaghan. Isa sa mga matindi at kinatatakutan ng mga tao ay ang kwentong tungkol sa isang aswang na nagtatanghal tuwing buwan ng Hulyo. Ang kwentong ito ay isang salaysay mula sa mga nakakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa lugar. Ang misteryo ng Tabango. Sa maliit na baryo ng Tabango, hindi maiiwasan ang mga kwentong kakaiba at nakakatakot. Ngunit ang isang kwento ay umuusbong mula sa lahat, ang kwento ng aswang. Tuwing buwan ng Hulyo, sa simula ng tag-ulan, nagaganap ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa lugar. Siya ay tinatawag ng mga tao bilang siya. Ipinaniniwala ng mga matatanda na siya ay isang aswang na nagmumula sa isang sinaunang lahi ng mga mangkukulam at mangangaroling. Naging bantog ang kanyang pangalan sa mga kwento ng kadiliman at lagim. Si Andres, isang simpleng mangingisda sa Tabango, ay nagmamasid sa mga pangyayari sa kanyang lugar. Sa edad na 28, matagal na siyang may interes sa mga kwentong paranormal. Sa kanyang mga araw-araw na paglipat ng kanyang lambat, madalas niyang naririnig ang mga kwento tungkol kay siya mula sa mga kapitbahay. Siya raw ay may abilidad na maging alinmang hayop, sabi ni Manong Juan, isa sa mga kaibigan ni Andres. Minsan, siya ay isang malupit na ibon na nagdadala ng malas sa mga kebarangay. Minsan, isang malupit na balena na nagdadala ng malas sa mga mangingisda. Hindi maiiwasan ni Andres na maging interesado sa mga kwentong ito. Ngunit bilang isang mangingisda, alam niya na ang buhay ay puno ng katalinuhan at kamalian, at ang mga kwentong ganoon ay madalas na nauuwi sa simpleng haka-haka lamang. Ngunit isang gabi, habang nagmamasid sa kalagitnaan ng malamlam na buwan ng Hulyo, napagtanto ni Andres na mayroong hindi pangkaraniwang nangyayari. May kakaibang silaw na nagmumula sa kagubatan malapit sa kanyang tahanan. Ipinagpatuloy niyang magmasid, at napagtanto niyang ang liwanag ay lumalapit sa kanya. Kanilang natunton ang lihim na daan na tila nagmumula sa kagubatan, patungo sa dagat.
Ibinukas nila ang kanilang mga ilaw at tahimik na hinabol ang nagpapakita ng liwanag. Nang makarating sila sa kanilang patutunguhan, nagulat silang makita ang isang maliit na nayon sa gitna ng kagubatan. Sa mga kalsada ay mga tao na tila walang kamalay-malay sa kanilang pagdating. Napagtanto ni Andres na tila ba ang oras ay nag-iba sa lugar na iyon. Habang siya ay naglalakad sa mga kalsada ng nayon, napagtanto niyang ang mga tao sa paligid ay nakasuot ng mga damit mula sa mga dekada ng 1940. Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na magtanong sa isa sa mga residente. "Nasaan kami? Anong taon na ba?" Tanong ni Andres. Nagulat ang lalaking kanyang tinanong. "Hindi mo ba alam? Ito ang nayon ng Tabango, at ngayon ay taon ng 1945. Hindi mapigilan ni Andres ang kanyang gulat. Paano siya napunta sa nakaraan? Napagtanto niyang kailangan niyang alamin ang katotohanan sa likod ng misteryosong nayon na ito at kung paano ito konektado kay siya. Naging tanyag ang pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig sa kasaysayan, at ang nayon ng Tabango ay isang tahimik na lugar sa mga mata ng kasaysayan. Subalit, sa mundong ito, may mga lihim na ibaon na tila buhay na buhay. Hindi nagtagal, natuklasan ni Andres ang isang talaan ng mga pangyayari na may kaugnayan sa kakaibang nayong ito. Nakasulat dito ang mga ulat ng mga residente na nakakakita ng mga kakaibang nilalang na naglalakad sa kagubatan tuwing buwan ng Hulyo. Ipinagpapatuloy ng mga ito ang mga kwento ng mga nakaraang henerasyon, pati na rin ang mga kwentong nauugnay kay siya. Isa sa mga matandang talaan ay naglalaman ng mga rekomendasyon para sa mga residente kung paano panatilihin ang kanilang kaligtasan. Pinapayuhan sila na huwag lumabas ng kanilang mga bahay tuwing gabi ng Hulyo, at magdala ng mga bunga ng santol bilang proteksyon laban sa mga nilalang na ito. Pinaalam ni Andres ang kanyang natuklasan sa mga tao sa nayon. Ngunit sa halip na takot ang kanilang mararamdaman, tila ba sila ay hindi nabigla. "Alam na namin ang tungkol kay siya," sabi ng isa sa mga matatanda. "Hindi na siya pumapakita sa mga nakaraang dekada, subalit natutunan na namin ang mga hakbang para protektahan ang aming sarili."
Dahil sa kakaibang pagtuklas ni Andres sa nayon ng Tabango, siya ay mas naging interesado kay siya at sa mga misteryo ng buhay. Sa paglipas ng mga buwan, tinutukan niya ang mga kwento tungkol kay siya, at pinag-aralan ang mga ritual at pananampalataya ng mga tao sa lugar. Isang araw, habang siya ay naghahanap ng mga sagot sa mga tanong niya, natagpuan niya ang isang lumang talaan ng isang sinaunang mangkukulam mula sa Tabango. Ayon sa talaan, may isang bundok sa gitna ng kagubatan na tinutukoy bilang Bundok ng Mga Anito. Ayon sa kasaysayan, ito ang lugar kung saan daw namumuhay ang mga sinaunang espiritu na nagbibigay ng kapangyarihan kay siya. Hindi nag-atubiling sumubok si Andres na hanapin ang bundok ng mga anito. Sa tulong ng mga lokal na tao, sumubok siyang maglakbay patungo sa misteryosong bundok. Sa kabila ng mga kababalaghan sa paligid, nagpatuloy sila sa kanilang pag-akyat. Habang sila ay patuloy na umaakyat, nadama ni Andres ang isang di kapani-paniwala at masusing pag-aalaga mula sa mga nilalang ng kagubatan. Nararamdaman niyang ang kanyang pag-akyat ay hindi lang simpleng paglalakad, kundi isang paglalakbay sa kakaibang dimensyon ng kaharian ng mga espiritu. Sa pag-akyat ni Andres at ng mga kasama niya, natagpuan nila ang isang mataas na mesa na umuusisero ng mga itim na alon. Doon, sa tuktok ng bundok ng mga anito, nadatnan nila ang isang naglalakbay na aswang na unti-unting nagigising mula sa kanyang mahabang pagkakatulog. Hindi ito isang aswang na kasamaan, kundi isang nilalang na puno ng lihim at karunungan. Siya ay nagpakilala bilang Singsing, ang pinakamatandang aswang na buhay. Ipinagtapat ni Singsing kay Andres ang mga kasaysayan ng kanilang lahi. Ayon kay Singsing, sila ay hindi mga tagapangalaga ng kadiliman, ngunit mga tagapangalaga ng kalikasan. Ang mga kwentong tungkol sa pag-atake ng kanilang mga kasamahan ay mga imbento lamang ng mga taong takot sa kanilang kaalaman. Sila ay mga manggagamot at mangkukulam na nag-aaral ng mga halamang gamot at ritual para sa kabutihan ng kanilang komunidad.
Nalaman ni Andres ang mga katotohanan tungkol sa kanyang mga paniniwala, at ang katotohanang ito ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na pangunawa sa buhay. Nagtungo sila pababa ng bundok, at kasama nila ang mga nag-aalab na salaysay ng mga espiritu ng kagubatan na nagpapahayag ng kanilang suporta sa mga tao ng Tabango. Pagkabalik ni Andres sa kasalukuyan, ipinamahagi niya ang mga natutunan mula kay Singsing sa kanyang komunidad. Binago niya ang kanilang pananaw sa mga aswang, mula sa mga masamang nilalang tungo sa mga tagapagtanggol ng kalikasan. Sa pag-unlad ng kanilang kaalaman sa mga halamang gamot at ritual, naging mas makakabuti ang kalusugan at kabuhayan ng mga tao sa Tabango. Nahinto na ang mga takot at pangungutya tungkol kay Siya. Ang buhay ni Andres ay naging simbolo ng pagkakaunawaan at pag-aambag ng tao sa kalikasan. Hindi na kailangang matakot sa mga kwentong kababalaghan, sapagkat sa huli, ang katotohanan ay mas makapangyarihan kaysa sa alinmang kwento. Sa mga pagsubok at pagtuklas ni Andres, natagpuan niya ang mga sagot na hindi lang sa mga tanong ng kanyang komunidad, kundi pati na rin sa kanyang sarili. Ang probinsya ng Tabango ay nanatili sa mapayapang kasaysayan, na may kaalaman na ang kadiliman ay hindi laging masamang lakaran, at ang mga alamat ay may mga aral na nagdadala ng pag-asa at pag-unawa sa mga tao.